Good day! Friday ngayon, Bocaue Day. Kaya nandito na naman po tayo para sa isang pusa invasion. Pusa serye. Tara, samahan niyo po kami. Let's ride and roll.
Shout out. Good morning sa Good morning sa mga followers at subscribers ni Ride and Roll.
Shout out agad, ha? Good morning.
Mga solid.
Alright. Alright. Dito sa...
Malakas yan.
Siyempre, mas solid yung dala mo ngayon, no?
<laughs> Ito boss, meron tayong Persian.
Nakita ko yung dala mo eh. Mas solid to, siyempre. Eh, sobrang fluffy naman yung coat nito, oh.
Female. Laki oh. Oh, female.
Persian to.
eleven months old.
Female, ah, napakaganda.
Female. Laki oh.
Oh, ah, napakaganda niya, ha.
Haba ng fur.
Oh. Female ba to, ha?
Oh, bibig. Female yan, boss.
In-heat na ba siya, boss? Malapit na.
Ah, uh, malapit na rin.
Oh, yan, malapit na, ha? Oh. Magkano bigay mo rito, boss?
Price, bibigay ko na lang ng twelve.
twelve K.
Negotiable pa.
Napakaganda. Saka tame siya, ha?
Sa mga solid, sa mga subscribers at followers.
Oh. Saka tame siya, ha? Tahimik lang siya, ha? Oh, ang ganda.
Oo, mabait yan, idol, mabait. Hmm. Meron pa tayong male. Solid blue.
Ito, solid blue. Persian naman din, no? Persian din, ha, boss?
Persian.
Ilan po na to?
Ito mga pure Persian. four months old.
four months old, oh. Gender niya, boss.
Male.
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 Ito, male naman, oh. Nakita niyo ang laki, oh.
Ganda oh. four months old, ang laki na.
Saan mo nakuha yan? Ganda niya. Oh.
Secret, sa bahay, marami.
Sige, <laughs> marami, marami sa bahay si boss.
<laughs>
Ano yan?
May mga ragdoll pa ako, kaso di pa nagkanak eh.
Boy Rab. Boy, Boy Rab, boy, ah.
Ganda oh, solid oh. Napaka-rare na kulay.
Dito, magkano dito?
Ah, ganun din, bibigay ko ng twelve.
twelve K.
Negotiable sa mga subscribers at followers.
Oh, negotiable pa yan. May tawad dyan.
Kung gusto nyo makita si Ride and Roll, text nyo na lang o tawagan nyo.
Oh, okay. Oh, yan.
Siya pa magdi-deliver.
Yun! <laughs> Pwede.
<laughs>
Oh, yan ha.
Di ba?
twelve K ha.
twelve K oh.
Ang ganda nito. Parang ano na yung coat niya, no? Parang Maine Coon na, no?
Ito, last.
Quality ba to, boss? Titingnan natin, ha?
Quality. Eye level.
Ay, napakaganda, oh.
Flat face.
Oh. Ang tawag sa kulay niya, boss?
Uh, bicolor. Cream tsaka white.
Bicolor, oh. Cream and white combination.
Uh, eleven months old din.
Napak...
Male.
Ang ganda naman ito.
<laughs> Pogi, ano?
Oh. Oh.
Pang-breed na to.
Dito sa exotic mo, magkano bigay mo rito?
Bibigay ko ng thirty-five.
thirty-five.
Negotiable din yan, boss.
Oh, thirty-five negotiable, ha?
Sa mga subscribers at followers, alam nyo na.
Oh, ayan, ah. Oh, alam niyo na. Password ang...
Pag hindi pa mag-subscribe, syempre.
Oo, oh, alam niyo na yan. Kaya-kaya niyo nang gawin yan, ha? Subscribe. <laughs> Dali lang yan.
<laughs> Tsaka follow na rin, syempre.
Oh, ayan, follow rin. Ayan, ha.
O, yan. Pag gusto nyo makita yan, kontakin nyo lang si Ride and Roll.
Napakaganda, exotic. Ilan pa na yan, boss?
Um, eleven months din po.
eleven months din.
Opo.
Ayan.
Yun. Kontakin nyo na lang po ako sa number ng ano, Mobile number ko.
Boss. May bagong number ka ba?
Hindi, ito pa rin, ganun pa rin.
Oh, meron na ako number mo.
Ah, oo, yun pala.
Ayan, meron na ako.
Kontakin niyo lang ako sa number guys pag gusto niyo ano, kuhain.
Oh, ayan. Thank you, boss, ah.
Si Ride and Roll na rin magdi-deliver.
<laughs> Thank you. Thank you, boss, ah.
Sige, thank you po. God bless.
Alright, maraming maraming salamat.
Ingat.
Ah.
Oh, good morning.
Good morning, Ate Ann.
<laughs> Update tayo sa pusa ni Kuya Michael. Nag-iisa na lang. Alam, kapal.
Yeah. Persian Big Bone. Ano?
Ang kapal ng balahibo.
Doll face. Triple coat na siya.
Yun, triple coat.
Two and a half po, Ate Ann.
Okay.
Lalaki po.
<laughs> Ganda oh, likod niya, Kuya Michael.
Six five po, Ate Ann.
six five.
Ay, ito, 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 balik na.
Ayan oh, ang kapal ng buntot.
Baby pa siya, pero ano na.
six five na lang? Oh, ayan na, inquire na po kagad kay Kuya Michael. Mainit ba ulo nun?
Hindi. Bawal mag-init ang ulo nun.
<laughs> Thank you.
Thank you, Ate Ann.
Good day, Kuya Pao. Oh, ayan, ah.
Morning ulit.
Good day, ah. Oh. Meron siyang pusa rito, oh. Ayan.
Siberian, babae.
Ito, Siberian.
Five, five months.
Ang ganda ng mata, oh. Five months, babae pa. Ang ganda, oh.
nine K.
Ang ganda. Magkano bigay mo rito?
nine K.
nine K, ah. Ayan, nine K, ah. Siberian.
Tapos, itong Persian natin, male.
Oh, Persian male, oh.
six five na lang.
Ito, six five. Ayan, ah. Ang ganda rin ng ano niya, color pattern niya, oh. Ang ganda ng mata. Oh, ayan. six five, no?
Ah.
Persian.
Tapos, itong nasa baba natin, six five na lang din.
Ito, six five na lang din. Ano ba ito, boss? Himalayan?
Himalayan.
Oh, ito, Himalayan. six five. six five. Tapos meron ka rito.
Tapos, ragdoll natin, dose.
Ito, ang ganda, ragdoll.
Babae.
Babae ito, dose. Ilan po na ito, boss?
Isang taon kalahati na.
Isang taon kalahati, oh. Oh, ayan, ha. Ganda, ragdoll. twelve K, ha. twelve K na lang. Tapos meron ka pa rito.
Ito mga, mga anak niya,
Ah, mga anak niya to. Oh, ayan, ha, mga anak. Eh, di rag.
nine K na lang isa dyan.
Ragdoll din to, malamang, no?
Ah.
nine K na lang each. Oh, ayan.
Ah.
nine K na lang each. Lalaki, babae ba ito? Ano ba ito?
Isang lalaki, dalawang babae.
Oh, isang lalaki, dalawang babae. Ganda, oh. Pili na lang kayo dyan. Screenshot nyo na lang.
P M na lang.
Kuya Pao, may shoutout ka ba?
Shoutout na lang sa mga viewers natin dyan.
Alright, thank you ha. Thank you, Kuya Pao. Malagay na lang natin Facebook mo. Salamat!
Thank you.
Good morning, Kuya Nong.
Morning po, Ride and Roll. Morning. Dalawa lang po yung dala natin dito.
Mag-update kami. Opo. Anong per, ano breed niya, Kuya?
Persian po, pure Persian, two months.
Color blue, no?
Ah, ito po, blue. Tapos ito naman, dilute.
May pagkaano siya, light color ng blue.
Ah, ba. Light color. Ah, sa lalaki po, bigay ko ng six five.
Okay.
Sa babae, seven K. Ah, seven K lang po, seven K.
Ah, seven K, tapos, okay, six five.
six five. Okay po. two months lang po sila.
Two months pa lang, dalawa lang.
Yan, pero mga playful po yan.
Oo, dalawa na lang, no?
Aba, dalawa lang.
Oh, ayan, papakita ni Kuya Nong yung Facebook page niya.
Ah, aba, aba.
<laughs>
Bihira lang tayo eh, kasi ano,
Oo, oo nga.
Pero marami kang alaga, di ba, no?
Meron po, meron akong bagong panganak na American Curl.
Wow. O, ayan ah. Diyan nyo na lang po kontakin si Kuya Nong.
Diyan nyo na lang po ako kontakin. Apo.
Thank you.
Po ako, baka maliit para sa akin. Kulang yung malaki.
Lalo pag ako may hawak niya, mas malaki sa akin yan.
Oo.
Oh, wag mo na.
Ayan, good morning po. Good morning po sa mga viewers ni Ride and Roll.
Good morning.
Ayan, dala natin ulit yung natin. Pang-start ko sana to eh. Pero pag may nangulsunada, pwede naman po.
Oo. Ayan, oh. Ang pogi. Ay, tumi...
Medyo kakagroom lang po nito eh. Medyo maiksi dyan.
Oo, medyo numipis yung buhok. Pero hindi naman halata. Ang laki, Mac.
Baka nalilitan kayo ha, malapad lang talaga ako.
Ayan, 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 yun.
Ayan, forty-five thousand na lang po to ha.
Lalaki to, no?
Lalaki po, forty-five.
Ilan ta- may taon na eh, no?
Opo. Ah, one year, nine months. Tapos to, may exotic tayo dito.
Negotiable pa yun, Mac?
Yes, negotiable pa yon. Ito, exotic natin. Itong medyo dark, ah, sold na to, Pangasinan.
Oo.
Itong male natin, ten five po, three months. Vaccinated na po yan.
May vaccine na.
Yes, may vaccine na po. Sorry, sorry, ano, kakatuma, ah, ano na po, may two months lang po.
Magkano to? <laughs> ten five.
ten five po, ten five.
Lalaki yan, ah, no?
Yes po. Pakita po natin.
So, eto, ano na, sold na.
Ito, bel, ah, sold na to. Scottish Fold. Single fold po yan ha.
La- lalaki din to, eh, no?
eighteen thousand po. Lalaki po. Ito para sila. Ito yung sing ano, uh, exotic low nose.
Ang ganda, oh.
ten five tsaka eighteen.
Opo.
Tapos yung mga Himalayan Himalayan Siamese natin.
Oo.
Dominant ng dominant ng Siamese. two eight lang po isa.
Ay, sorry po. two eight.
two eight lang po isa.
Oh, ayan, ah.
Babae at lalaki na po yun.
Himalayan Siamese. two eight lang.
Yes, dominant ng Siamese. two eight isa.
Ayan.
Yan, sa mga gusto ng kitten ko, direct message nyo na po ako sa page ko, Mac and Pets, or tawagan niyo po ako sa number ko. Yan, maraming salamat.
Thank you. Mac and Pets. Ayan. Pero yun pa rin yung ano, pinalitan ko lang pangalan.
Oo, yun pa rin yun.
Busog eh.
Hello.
Yeah.
Persian to.
Persian, lalaki, two months, bigyan natin ng five K lang yan.
Five. Gender niyan.
Sa pusa natin, matik may libreng baga.
Oo, kasi maliit lang sila. Ano gender nun?
Ito na. Ayun, lalaki yung maliit natin.
Okay, lalaki.
Kasi ito, babae.
Ito, exotic ba to, Kuya Jules?
Kahit sa Persian, ten K babae.
Ah, okay. Oh, ang ganda.
Mag eleven months.
<laughs> ten K na lang.
Uh, yes, may bawas pa yan.
Negotiable pa naman eh, no? Pero konti na lang. Oh, ayan ah.
Yes, yes.
P M nyo na lang po, M W Kennel sa F B page.
Uh, yeah.
Nagdi-deliver, nagsiship po sila nationwide.
Nationwide.
So, may libreng bag sa mga small breed natin.
Maliliit, sa malalaki po is leash.
Please, yan. Maraming salamat po.
Thank you.
Ayan.
Bye.
Good morning po.
Good morning po.
<laughs> Ito may pure Persian si Kuya. Pwede Ride and roll po.
Ayun o, ayun o. Ano siya, oh, ride and roll.
<laughs> Opo. Pwede pakita po ng mukha niya.
Ah, sige po.
<laughs> Ilang months na po?
Three months, three months na po.
Ay, ang ganda ng mata.
Nakakaano naman ng mata niya.
Babae po siya, babae.
Sa'yo lang nakatingin eh.
Pure Persian. Ay, ay, mahiya eh.
Ayaw tumingin sa iba.
Ayan, yan, yan, yan.
Ay, ma ano pong gender niya?
Babae po.
Babae po. Ang ganda ng mata, kakulay ng ano. Kaliko.
Opo, kaliko siya.
Nawala pa ako sa ano. Ang ganda kasi ng mata niya. Kaliko. Magkano po ang bigay niyo?
five K po, five K.
five K. Negotiable pa po ba yan?
Opo, negotiable po.
Fix tayo.
Negotiable po.
Tiga saan po kayo?
Taga South Caloocan kami. Hmm.
Nagdi-deliver po kayo sakali.
Hindi, ano lang.
Meet up?
Meet up lang.
Oh, yan. Nagme-meet up naman po sila. Isa lang po yan.
Isa lang po, isa lang po.
<laughs> Ay, cute.
Naibenta na iba eh.
Ang ganda. So, five K na lang po. Contact number na lang po.
Number.
<laughs>
Sa page na lang, madam page.
Oh, sige po.
Uh, Saldi Ong. Ayan, Saldi Ong.
Saldi Ong sa F B page po.
F B page. Uh.
Oh, yan. Doon yan na lang po sila kontakin. Yan. Maraming salamat po.
God bless po, God bless po.
God bless po.
Oh yeah.
<laughs>
Bigay ko na lang ng eight.
Ito mga pusa niya, Persian to eh, no?
O, Persian, big bone.
Mga Persian big one.
Itong dalawa, babae, tapos isang lalaki.
Magkano yung bigay mo dyan?
Bigay ko na lang ng eight.
eight K na lang.
eight K na lang.
O yan, eight K na lang yung mga pusa ni Nobski, ha. O. Ikaw na yan. Natutulog sila, kaya hindi na natin sila istorbohin. So ilalagay na lang natin, Kuya Carl, yung uh, Facebook page ni Kuya Nobski, no?
Ah, salamat.
O yan, sa number niya. Thank you, ha. Thank you, boss.
Diretso na to.
Exotic, ah, Exo Persian.
Yun.
Wala na yung ragdoll, wala na.
Big bone. Ayan yung ragdoll nasa taas pa. Exo Persian male.
Uy, ang ganda.
Tingnan mo mata, dilat na dilat. Parang si ano to, si Dennis Dilat.
Male yan. Nako, triple coat.
Yes, male. Yes, triple coat big bone. Yan. Yan, napakaganda. Napakaganda.
Kano yan?
nine K. Napakaganda. Tapos mga Persian natin, mga Persian natin na ganito, six K lang yan. Ayun, isa, dalawa, tatlo, apat.
Yung isa, ito ah, ito ah.
Tapos yung, ayun, ayun, ayan, mga tag six K natin yan.
six K na lang.
Tapos ito, ito pa yung yung ano natin, ragdoll natin.
Oo, ito yung ragdoll ni Kuya.
Ragdoll natin, uh, tulog eh.
Magkano?
Ang bigay natin ng ragdoll is nine K.
nine K.
Yes, tapos ito yung Maine Coon, Persian Maine Coon natin, mated na.
Ito.
Nito.
Oh, may Persian Maine Coon ka?
Ah, nag-mate na yan. Yes, Persian Maine Coon ito, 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 ito. Persian Maine Coon.
Magkano dyan?
Babae yan, nine K.
nine K ah. Yung dito na makikita eh, no?
Ito mga six K natin yung mga yan.
Ito rin, yan, yan.
Ayan, six K din yan, male. Yan ang, yan ang kapares niyan.
Oo.
Yan, silang dalawa yung mate niyan.
Ah, kaya pala. Pa- Persian naman yun, no?
Ah, Persian yun, doll face.
Oh, ito ha. Ayan.
Yan, Persian Maine Coon.
Okay, lalaki. Maghihika pa yun.
<laughs> Labahin na.
Ano?
Eh, yung mga yun, wala pa?
<laughs>
Yes, kaya mga six K lang yan, man.
Oo, naano na natin yan. Yan.
Na-vlog na.
Yes, at napakaganda ng pusa natin ngayon, oh. Sayang, oh. Unahan na lang sila sa Sunday.
Oo, puntahan niyo si Kuya Noel sa Sunday.
Napakaganda ng cut natin, big bone.
Oo nga, oo.
Doll face.
Ang kapal.
Wow.
May naghahanap nito eh, ganito color.
Oo, oh, rare color to. Cream.
Oh, nine K. Bahala ka dyan makipag ano kay Kuya Noel.
Yes.
Puntahan mo to sa grotto.
Puntahan nyo kami sa grotto. Yan, sa...
Una, unahan ko na kayo pag nag-walking kayo, malaki rin
Mas malaki discount nyo. Pagkadayo, may diskwento.
Yun.
Yan, tandaan nyo yan, parate.
<laughs> Ayan, sa grotto. Every Sunday yan, ha.
Yes.
Salamat, Kuya Noel.
Thank you.
Thank you.
Yung Bengal cat natin na marble pattern, ten K lang. Sobrang laki niya.
Oh, eto ten K lang. Lalaki to, eh, no?
Lalaki, one year old.
One year old. Ayan. Maraming salamat.
Yun, shoutout nga pala, pa-shoutout ako.
Go, go. Sa go.
Shoutout kay Jonathan Torato ng Malolos, Bulacan, nakakuha ng Golden Retriever Puppy.
Mm-mm.
Ah, sa mga buyer ko na taga Mariveles, Bataan, sinugod ako sa sa ano, tawag dito, sa grotto. Isang pamilya sila kumuha ng Belgian Malinois.
Apo. Ah.
Salamat po sa inyo.
Opo.
Tapos kay Daniel Ezekiel Olmilia at Johnny Olmilia. Sir Johnny, shoutout. Nakakuha sila ng one pair mini pincher. Hinatid ko ng Dagupan City.
Ay.
Kay Ma'am Donna Jean Gautane ng San Jose City, Gemaline Alday ng Antipolo, Nino Cagro ng Tagaytay, kumuha ng bully sa San Miguel, Bulacan, sa K B M.
Mm-mm.
Ah, Ma'am Tin, kay Ma'am Tin Palillo and White Kilon, nakakuha ng exotic bully. Si, si Brooks, yung black na micro, nakuha nila.
Mm-mm. Ay, oo. Ayan.
Taga Lucena pa sila. At kay Sir Jaime. Sir Jaime, shoutout, taga Laoag City.
Apo. Shout.
Nag North Loop kami, grabe, sulit.
Grabe.
Sulit ang pagod.
Oh my. <laughs> Opo.
Sir Jaime, shoutout. Thank you so much po.
Ayan.
Yan lang po.
Thank you kay Alvin.
Thank you.
So, yun, ah, ito nga pala yung nasold natin last time na nag, nag-live tayo. Ah, maraming maraming salamat nga pala kay Sir.
Yun.
Ah, ayaw niya magpabanggit ng pangalan, napaka-solid niyan. Yan, binayaran niya agad. Dahil solid naman talaga. Ah, swerteng-swerte yung mapagreregaluhan mo neto, sir. Magiging masaya talaga siya. Ah, bali, ito po ay hindi na po available. Sinama ko lang siya sa vlog para makita lang ni sir. Yan. Kasi si sir po ay nasa ibang lugar. Yan. Ah, meron po tayo dito mga available kittens. Mga solid to. Ah, umpisa natin dito. Scottish ex Persian. Scottish ex Persian natin, guys. Apakakapal ng balahibo, guys. Oh. Hmm. Ah, siya po isang five months old. Napakalaki niya. Yan, mga boss. Cream ginger po ang kulay niya, male. Scottish ex Persian po siya. Legit po siya na crossbreed ng Scottish ex Persian. Then, bigay na lang po natin siya ng seven thousand. Siguro slight negotiable naman to, mga boss. Slight negotiable. Okay. Uh, proceed po tayo dito sa second cuts natin.
Yan. Proceed po tayo sa ating next cat. Uh, pure Persian, solid gray. Male, two months old and a half. Yan mga boss. Bigay na lang po natin ito ng five five. Yan mga boss. five five lang po, may bawas pa po ng kaunti. Yan. Siyempre, dito kayo sa Air, Team Ervin Cats and Friends na laging negotiable. Yan. Uh, proceed po tayo sa third cat. Meron po tayo ditong Garfield. Yan. Uh, isa po siyang female, three months old cat. Napaka-solid po niya, napakataba. Ano? Ang solid. Mabos yan. Ayan siya. Sobrang balbon, sobrang taba. Yan. Sobrang bait din niya. Bigyan na lang po natin siya ng seven five, still negotiable pa naman. Okay. Proceed tayo sa pang fourth cat.
Hindi ba?
Yan. Proceed po tayo dito. Ah, uh, uh, proceed po tayo dito sa ating pang ano, fourth cats.
May vet card pa yan, hindi ko lang dala.
Yan. Ah, isa po siyang pure Persian. Sobrang kapal po ng balahibo niya. Yan guys. Oh. Female po siya. Isa siyang five months old. At meron po siyang vet record. Bigay lang natin ito five five, negotiable pa konti. Yan, solid. Rush lang to rush. Pero sobrang solid nito. Kita nyo naman guys, sobrang kapal ng balahibo niya. No? Yan, five five negotiable, female with vet card. Oh, parang malapit na siya mag-in-heat guys. Oh. Hmm. Malapit na po siya mag-in-heat. Going six months na kasi siya guys. Eh. Okay, proceed tayo sa pang fifth na cat. Bigyan mo sila ng ano. Ah, uh, meron po tayo ditong, uh, bali ang mother po nila is exotic, exo-Persian short hair, tapos yung tatay nila is pure Persian long hair. Ayan po, apaka-solid po niya, no. Isa po siyang cream na triple coat talaga at big bone po, uh, two months old. Napaka, napaka-solid po ng katawan. Siyempre, tsaka ng itsura. Yan, especially sa itsura. Yan, ito po ang ganda, oh. Ayan po. Ito nyo yung pattern. Garfield pattern. Uh, marble. Tapos dark dark red ginger po siya. Yan, bilog na bilog po yung face niyan. Kasi po ang nanay po nila exo-Persian short hair po. Yan, then ito po isa. Ah, all male po sila. Bigay ko po dito ay seven thousand po. May bawas pa po. Then ito po. Yan, may bawas pa rin po yan. Ah, male din. Napaka-solid po ng pattern. Kita nyo naman guys. Oh. Tsaka ang, ang lalaki ng mga ano nila. Mga face. Yan, dito naman po is uh, five five dito, negotiable, and then ito five thousand negotiable. Yon, so yan lang. Uh, meron pa tayo ulit ibang cuts.
Okay na. Ayun nga pala, maraming maraming salamat sa ating mga buyer na napaka-solid. Lalo especially syempre sa mga O F W nating mga buyer. Uh, kahit na malayo sila, papanood nila yung video at gusto nilang regaluhan yung mga mahal nila sa buhay dito sa Pilipinas. At uh, syempre maraming salamat sa mga vlogger natin dyan. Especially po kay Ride and Roll na napakasipag mag-vlog. At kila Daddy din sa Team Bocaue po, uh, maraming salamat. Uh, doon din pala sa mga sa mga ano natin, sa mga viewers natin, sa live, sa mga miners natin. Yan, maraming maraming salamat. Uh, wait, wait lang kayo, baka sakali magpa-raffle tayo mga boss. Maraming salamat po. Peace.
Uh, ayun, may mga bago tayo ngayon, boss. Uh, mga exotic Persian. Ayan, mga ganda to. Ayan. Ayan. Ito, mga pango yan, oh. Ayan. eight thousand na lang, pre-cage na yan, or bag. Mga flat face po yan. Ah, may isa pa ito, kapatid nila. Ari. Yeah. Ito white. Ito. Yan, ang ganda niyan, oh. Same price lang, babae ito. Ito lang lalaki. Tatlong magkakapatid to. Ito. Nasa gitna lang lalaki nito, boss. Tapos, meron dito. Kapatid din to. Persian. Ayan. Going two months to. seven K lang. Three Ks na rin. Ayan. Ganda niyan. Tapos, ah, meron pa tayo dito sa baba. Yan, mga triple coat. Yan. Yan, three months. Yan, seven K din. three Ks na rin, or bag. Nakakapal balahibo niyan. Yan. Yan. Tapos, ah, ito ay Himalayan. Ito babae. Gray white. Yan, mga palbalahibo niyan. Ito, paras babae ito. Ito ay malaki, five five lang, pre cage lang. five months. Ito, three months din. Kapatid ng dalawa kanina yun. Ayan. Message, message na lang mga boss para maubos. Okay.